Isang magandang araw po sa lahat ng mga minamahal ng Diyos na para sa atin ang Diyos ay pag-ibig, period. Sumainyo nawa ang pag-ibig ng Diyos, ang biyaya ng Lord Jesus Christ, at ang pakikipisa ng Holy Ghost ay sumainyo no ang lahat mga anak ng kapayapaan. Binabati ko po ang lahat ng mga pinatay lalo pinugutan ng ulo dahil sa salita ng Diyos at testimony of Lord Jesus Christ. Tiyak ang Diyos personal mismo ang magbibigay sa inyo ng rest o kapahingahan at sa mga pinugutan ng ulo dahil kay Kristo tiyak maghahari kayong kasama niya 1,000 taon. Binabati ko kayo dahil kayo ay tunay na pinagpala at nagtamo ng tagumpay sa paningin ng Diyos ayon sa lahat ng salita niya. Tiyak lahat-lahat ng mga ipinangako ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo ay entitled kayo na makamtan dahil sa biyaya ng Diyos dahil tinanggap natin ang Ebanghelyo ng Diyos nang hindi pagtutuli upang wala tayong kautangan na tuparin ang buong kautusan ng Diyos sa pamamagitan ni Moises at 100% may pakikinabangan tayo kay Kristo, hindi katulad ng sa Ebanghelyo ng pagtutuli ay nahulog mula sa biyaya patungo sa aariing ganap sa pagtupad sa kautusan o batas. Hindi brutal na walang kabuluhan ito na mga nangyayari sa atin mga kapatid sa Diyos dahil ayon tayo sa nasusulat. Lalo sa bagong tipan. Ang mundo na nasa pamamahala ni Satanas ay baligtad ang mga isip. Revelation 6:9-11. Siyam. At nang buksan niya ang ikalimang tatak, ay nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay dahil sa salita ng Diyos, at dahil sa patotoong sumakanila. 10. At sila'y sumigaw ng tinig na malakas, na nagsasabi, hanggang kailan, O Panginoong banal at totoo, hindi mo hahatulan at ipaghihiganti ang aming dugo sa mga nananahan sa ibabaw ng lupa. 11. At binigyan ng bawat isa sa kanila ng isang maputing balabal, at sa kanila'y sinabi, na mangagpahinga pa ng kaunting panahon, hanggang sa maganap ang bilang ng kanilang mga kapwa alipin at ng kanilang mga kapatid, na mga papatayin na manggaya nila. Revelation 24:6. 4. At nakakita ako ng mga luklukan, at may mga nagsisiluklok sa mga ito, sila'y pinagkalooban ng paghatol, at nakita ko ang mga kaluluwa ng mga pinugutan ng ulo dahil sa patotoo ni Jesus, at dahil sa salita ng Diyos, at ang mga hindi sumamba sa hayop, o sa kanyang larawan man, at hindi tumanggap ng tanda sa kanilang noo at sa kanilang kamay, at sila'y nanggabuhay, at nagsipagharing kasama ni Kristo sa loob ng 1,000 taon.
5. Ang mga iba sa mga patay ay hindi na ang buhay hanggang sa naganap ang 1,000 taon. Ito ang unang pagkabuhay na mag-uli. 6. Mapalad at banal ang makalakip sa unang pagkabuhay na mag-uli, sa mga ito'y walang kapangyarihan ang ikalawang kamatayan, kundi sila'y magiging mga saserdote ng Diyos at ni Kristo, at manghaharing kasama niya sa loob ng 1,000 taon. Naniniwala ako na nag-give up na si Satanas at hindi niya matututulan ang mga nararapat mangyari kaya dapat matupad sa mga lingkod ng Diyos ang mga salita niya. Ang patayin ng mga lingkod niya gaya ng mga tupa sa patayan. Kung mananampalataya ka at ikaw ay patay at hindi totoong ligtas ay hindi ka tiyak pag-aaksayahan ng dyablo na pag-usigin at patayin pa dahil hindi ka worthy o treat para sa kaharian niya na absolute evil forever. Tayo naman ay mga walang kabuluhang alipin ang sinasabi natin sa ating mga sarili kung totoong tayo ay sumusunod sa mga utos ng Panginoon. Sa mundong ito maraming kaguluhan at pagkakaiba, at puno ng panghihimagsik sa Diyos ng Bible kaya tayo ay mag-ingat no ang palagi. Binabati nila ng congratulations ang mga nasa kapahamakan gaya sa Miss Universe, sa Olympics na pawang labag sa batas o kautosan ng Diyos, mga nagwagi sa singing and dance contest nila na pawang worldly, ungodly, pure evil, at marami pang iba. Kailan mabubuksan ang spiritual eyes ng mga nakararami kung nasa impyerno na sila? Ay huli na. Nakikita naman natin na sumasagana sa katampalasanan ang nananahan sa buong lupa, bagamat tayo ay nasa sanlibutan ay hindi tayo taga-sanlibutan dahil tayo bilang Kristiyano ay binili ng dugo ng ating Lord Jesus Christ, lalo ay naniniwala na tayo ay idinagdag na ng Panginoon sa kanyang iglesia na pumasa sa pagiging bahay ng Diyos, kaya ninanasa natin ito. Psalms 27:4. Isang bagay ang hiningi ko sa Panginoon, na aking hahanapin, na ako'y makatahan sa bahay ng Panginoon, lahat ng mga kaarawan ng aking buhay, upang masdan ang kagandahan ng Panginoon, at magusisa sa kanyang templo. Isang bagay na dapat hingin bagamat napakarami nating kahilingan na dapat pangapagsisihan pa pala dapat natin, ayon sa isang kanta ng namayapang rapper, maging banal at huwag hanggal. Sino sa panahon ngayon ang naghahanap ng bahay ng Panginoon? Tiyak sila ang bahay ng Diyos sa Espiritu. Hebrews 3:6. Datapwat si Kristo, gaya ng anak ay puno sa bahay niya, na ang bahay niya ay tayo, kung ating ingatang matibay ang ating pagkakatiwala at pagmamapuri sa pag-asa natin hanggang sa katapusan.
Romans 8:36. Gaya ng nasusulat, dahil sa iyo kami pinapatay sa buong araw, kami ay nabilang na parang mga tupa sa patayan. Masaya tayo na dapat dumadating tayo sa pagkaalam ng katotohanan. Mga kapatid kay Kristo, God bless us all sa lahat ng mga tupa ng ating Lord Jesus Christ. Thanks to God, to Him belongs all the glory in Christ.